Welcome sa Pinas Showbiz News Ngayon.
Para sa video natin ngayong araw, meron na naman po tayong fresh na fresh at nagbabagang updates patungkol kay Maine Mendoza at kay Aldenrichards. Kung tunay mong mahal si Maine Mendoza at Aldenrichards at ngayon ka lang nakadalaw o di naman kaya ay naligaw sa channel na ito, please po, i-click mo na yung subscribe and bell buttons para lagi kang updated kina Maine at kay Alden. Ang pag-uusapan po natin ngayon, ito pong patuloy pong nagpapasikat at patuloy pong kumukuha ng atensyon, ano, ng kung sino-sino na pumapatungkol po sa mga fake news at tirada niya. This time kasi, siya na po ang naglubog sa kumunoy ng kanyang mga kasamahan sa paggawa ng sarswela. Walang iba kundi si Cristy Fermin. Okay? Na tinatawag ng iba na Lucifer Min. <laughs> Ang sabi nga ho dito ni Lucifer Min, ano, dahil po, ito po may kinalaman sa KathNiel, ano? Ito kasing si Kathryn at saka si Daniel ay nakita na naman po behind the camera na ganun pa rin, sweet na sweet, ano, at na parang sila pa rin, na parang hindi naghiwalay. Sabi nga nila, maraming sabi nga nito, hayaan niyo pong i-quote ko, no, itong si Cristy Fermin. Sabi niya ho rito, maraming ganitong artista sa industriya, pinalalabas sa showbiz, pinalalabas sa publiko, na hiwalay na sila, may karelasyon ng iba, pero behind the camera, sila pa rin, no? Tapos marami nga pong binanggit na pangalan, like itong mga artistang ito, at binanggit niya nga po dito si Maine at si Alden, na ganyan, na ganyan, na ganyan na nagsimula sila. Okay? Pinalabas na wala na sila, titigil na sila, pero behind the camera, ang dami pa rin nakukuha. Sila na ho ang nagsabi nito, kaya nga daming nagtaas ang kilay. Sabi nga, ang sabi tuloy ng mga Armin fans at mga toxic mainers, eh, napaka-fake news daw talaga nitong si Lucifer Min. Okay? <laughs> Yan sinasabi ko. Siguro hindi na naman ho nabayaran ng maayos, ano? Kaya nagkakaroon ng ganyang sigalot. At syempre hindi rin po mawawala sa ating mga pag-uusapan ngayong araw na ito, no? Ito pong nais po nilang ipalabas kay Maine at saka kay Alden, ano? Na kung saan ito pong si Aldenrichards, ano? Ay nandun pa rin po sa bansang Amerika, habang si Maine Mendoza ay nasa Pilipinas na at ngayon po ay nasa Singapore. Yan po yung hindi po natin palalagpasan. Ano? Sabi ko naman sa inyo, basta't may kinalaman kay Maine at kay Alden, araw-araw natin pag-uusapan yan. At narito nga po ang unang komento, no, na atin pong napili, ano, para po maibahagi sa inyo. Unahin natin ang naging komento nitong si Miss Elena Morao. Sabi niya rito, "Good morning, Mr. Pinas. Tama ka, sanay na sanay na tayo sa bulok na style ng TVJ at ng mga kasama nila na sarswelista. Nililito nila ang mga tao kung nasaan talaga si Meng at pilit na pinalalabas na hindi kasama si Meng and their kids, ano? Kahit noon pang nasa APT pa ang Eat Bulaga, ano, gawain na nila ang maglagay ng live sa screen kahit tape naman, lalo na pagpabor sa sarswela. Pansin ko lang kahapon Saturday ang greetings, ano, ng Happy New Year.
Itong si Atasha habang namimigay sa audience ng Gardenia Tasty, ano. Naisip ko lang, 1 week na ang show pero nag-greet pa rin siya ng Happy New Year. Although possible naman yon, lalo na sa mga friends and relatives na bihira mong makita. Hindi kaya tape sila kahapon? Just asking lang po, no? Thanks sa update, Mr. Pinas. Stay healthy and strong. Doon pa lang po, kuwang-kuwa na ho natin. Huling-huli na ho natin yung mga galawan nila. Okay, Miss Elena Morao. Kaya nga, alam niyo yun, sabi nga nila, kung talagang magpapaloko ka, maloloko ka. Sabi nga nila, walang maloloko kung walang magpapaloko. <laughs> Sabi nga nila, hindi na raw yung ano, hindi na raw tulad ng dati na walang maloloko kung walang manloloko. Hindi na raw ngayon ganun eh, dahil ngayon daw po patalasan ng isip at talagang makikita at makikita mo, no, na makikita at makikita mo na patalinuhan ang laban. Yun ang yung sinasabi nila. At para naman sa ikalawa nating komento mula naman po kay Miss Emilia Isanan. Sabi niya rito, "Hi, good morning Mr. Pinas. Tanong ko lang sa kapwa ko AlDub, naniniwala pa ba kayo sa mga ginagawa ng mga sarsulista? Luma na ang mga style nila, nabulok ang babaw naman ng pagmamahal nyo sa AlDub. Kami dito sa Iloilo, kahit ano pang ipalabas ng mga demonyo, still we stand to our beloved AlDub Love Team. Or should I say na mag-asawang AlDub, ano? O yung mga demonyo 2024 na. Magbago na kayo. Karma malapit na. Andyan na sa likuran ninyong lahat ang demonyo sa showbiz. TVJ, ang tanda nyo. Ang tanda nyo na, uugod-ugod na kayo. Malapit na rin kayong sa hukay. GMA, ganid na pera, no? Ganid sa pera, babagsak din ang network nyo. Tandaan nyo yan. Amen, ano? Regards to your Lola Granny, stay safe, God bless you all, and AlDub Nation, keep fighting. Maraming maraming salamat po sa pangre-real talk sa kanila. At para naman po sa ikatlo nating komento, ito naman po yung mula, hindi ho napangalanan, ano? Sabi niyo rito, "Good morning Mr. Pinas, now na lang ulit ako magko-comment kasi ayaw pa rin tumigil, no, ang mga sarsuelista, nakakaumay na sila. Yung picture na yan, ano, sinabay nila sa bakasyon ng Folkers and Family, si Wannabe ang nasa bulag, ano, kasama si Maine at 3 kids sa Folkers and Family, 'di ba? Magkahiwalay lang sila, si Mama Ten ang kasama ni na Maine, ano? Pansin nyo, wala si Mama Ten kina Alden kasi siya ang alalay ni na Maine kasama ang 3 kids. Dati kasama lagi si Mama Ten, no, nitong si Alden. Now, si na Maine ang kasama nila. Noong kumuha ang mag-asawa ng passport, sabi ni Alden, ano, makakapagbakasyon na tong mga panot, ano. <laughs> Ayaw pa rin nilang tigilan si Maine, pero pag Pag nagsabi ng totoo ang couples, tiyak tatahimik yung mga yan, ano, kasi nagkagulo kasi, ano, nagalit ang mga army na, ano, kay Alden kasi sinuot ni Alden ang signet, ano, ring sa premiere night ng Family of Two. Kung ano-ano na naman ang pambabash ang ginagawa ng mga army na, at single ulit, ano, sa interview nitong si Tony, ano, nagkagulo ulit. Well, alam nyo, sabi nga ng iba, no, hindi naman ho tayo mga syunga na ipapalabas nila yung interview na yon at sasabihin nilang recent. Kasi nga naman daw po, makikita naman natin yung looks ni Alden. That looks of aldenrichards ay yung before pa, ang tagal na, di ba? At talagang may hidden agenda. Ongoing ang MMFF. Bukod doon ay ipapalabas dahil, alam niyo yun, lahat natatiming eh. Dahil umaangat si Alden, kailangan ibaba, kailangan ilabas itong scripted interview na to. Okay? At maraming maraming salamat po sa inyong komento. Ngayon, pag-usapan na ho natin, ano, ito hong sentro ng ating mga updates. Kani-kanina lamang po, ano, ang dami nga pong nagulat, ano. Dito, unahin muna natin itong KathNiel. Kung saan ito nga raw pong si Daniel Padilla with new hairstyle, ano. Pati itong si Kathryn Bernardo. Ang daming napapataas ng kilay, nagtatanong, hindi, di ba ang sabi nila sa public, wala na sila. Sabi nila sa publiko, hindi na raw sila mag-on. Sabi nila sa publiko, tapos na raw yun sa kanila. May nag-thank you na si Kat, nag-thank you na si Daniel. Okay? Ngayon, makikita at makita nila, umattend daw ng kasalan, ano? Ayan nga ako ang nangyayari. Ganun pa rin, sweet pa rin sa isa't isa, na parang silang sila pa rin. Okay? At syempre, tumirada na naman po itong si Cristy Fermin, na si Lucy Fermin kung tawagin ng iba, no? Sabi nga nito, maraming ganyan sa showbiz. Pinalalabas nila, sinasabi nila sa showbiz, ano, sa publiko na sila ay hindi na mag-on, no? Sinasabi nila sa showbiz, ano, na sila ay tapos na. Pero sa likod ng camera ay silang sila pa rin. Ngayon, bakit nila ginagawa ang mga ganitong bagay? Number one ay yung palaging sinasabi ni mainemendoza at aldenrichards. Privacy ang gusto namin. Okay? Kaya nga kung paniniwalaan at paniniwalaan pa rin nila itong pinagagawa ni aldenrichards at mainemendoza in public, like itong mga inilalagay po sa kung saan saan basurang dyaryo, no? Eh, yun po yung tinatawag nating public appearances. Okay? Wala pong privacy sa bagay na yun. Okay? Kaya ang hahanapin nyo palagi ay yung behind the camera. Tulad uno nakita dito kay sa KathNiel, no? Tulad doon na nakikita kay Maine at kay Alden. Kaya nga sabi nga ni Cristy Fermin, ano, ganyan na ganyan na nagsimula si Alden at saka si Maine. Totoo naman yun. Sabay biglang cambio. <laughs> Okay? Kasi nadulas po siya. Kaya ngayon, binabash po nila itong si Cristy Fermin, ano? Itong mga Armaine fans, gano'n na rin po itong Itong mga toxic mainers, ano, sinasabi nila napaka fake news daw, wag daw makikinig sa ganyang uri ng pagbabalita, ano? Yan yung sinasabi ko, sila-sila rin po ang nagsisiraan sa isa't isa. Okay? Kasi malay nga natin baka nga naman hindi nagkabayaran ng maayos, ano? At least sa kanila po nagmula. Okay, ganyan naman ho yan kapag hindi maganda ang bigayan, laglagan dito, laglagan doon. At ang ikalawa naman natin pag-uusapan, ano, dito naman pong balak nila kay Maine at kay Alden, sinasabi po nila, no, na itong si Alden ay wala sa Pilipinas, itong si Maine nasa Pilipinas, tapos biglang makikita sa Singapore, tapos makikita sa US. Bakit ang dami pong mga lugar na pinagkakakitaan po nila, no, dito po kay Maine at saka dito kay Alden? Kasi nga po, they want to confuse all the fans. Okay? At ang gusto nga po ni Maine at saka ni Alden ay privacy. Okay? Hayaan niyong isipin ng mga tao na si Alden ay nasa US. Hayaan niyong isipin ng mga tao na si Maine ay nasa snow pa. Hayaan niyong isipin ng mga tao na si Maine ay nandito sa Singapore. Okay? Kasi nga po, yan, paulit-ulit po nilang sinasabi, gusto nila ng privacy. At syempre, maraming nakikinabang sa mga fake news na ginagawa ng ibang mga naninira. Ito po ang Pinas Showbiz News.